Ito na po yung aftermath ng baha. Ito na. Ah, maraming namatay na puno. Sayang. Good morning. Ah, update lang sa kalagayan ng uh, mga taniman ng ating kapwa farmers ng sweet corn. Ito po yung taniman nila. Ito po yung sad part ng pagiging uh, farmer. Lalong-lalo na sa malapit sa mga uh, creek o kanal. So, itong nakikita nyo ngayon, uh, nasa malapit na yata one month mula nung ano, uh, tinanim ito, mga tan. So, ito na nga, uh, binaha. So, kawawa. Kawawa yung uh, mga mais. At the same time, kawawa rin yung ano, yung financier nito. Kasi ano, uh, sigurado uh, may ma may epekto ito sa yield, potential yield ng ating uh, kapwa magsi-sweet corn, magmamais. So, yun lang. Uh, wala tayong magagawa kasi kalikasan ang uh, may akda nito eh. So sayang, sayang lang. Pero ganun talaga ang ano eh. Kasi itong pagmamais, pag uh, parang sugal din. Gaya ng nangyari sa akin noon sa yellow corn ko. Uh, binaha, marami pong namatay. So hopefully, uh, mag-subside agad yung tubig dito para naman uh, makabawi yung ating mga kapwa magmamais, lalong-lalo na itong sweet corn. So doon, uh, mataas, mataas na po yung iba doon sa likod. May mga tassel na rin yun. So hopefully, uh, di maepektuhan yung pagbubunga niyan para naman maka-harvest. So, yun lang. Uh, that's the update for today. And hopefully, yun nga, uh, mag-subside agad yung tubig. So, have a good day everyone. At uh, happy farming. Ito na po yung aftermath ng baha. Ito na. Uh, maraming namatay na puno. Sayang. Hmm. Sweet corn ito. Uh, Macho F one. Ito na yung resulta nung three days na baha. So maraming namatay na puno. Ito, patay na. Wala na talaga ito, patay na. Kasi nalanta na yung ano eh. Hmm.
Lanta na yan. So patay na. Wala, lusis yung ano, yung may-ari nito. So yun lang. Uh, ito talaga yung ano eh, uh, realidad. Uh, basta nasa malapit sa creek yung taniman mo, pag once na bumaha, uh, ito talaga yun, resulta. So parang sugal din yung pagsasaka. So sana uh, umayos na yung lagay ng panahon. Tatlong araw po ito nababad sa tubig, kaya maraming namatay. Doon, maraming namatay doon, no? Sayang, sweet corn. Mahigit isang buwan pa naman na naman to. Uh, isang buwan na lang po din mahigit. Uh, mag-harvest na sana. So dinaanan pa ng baha. So yun lang. Uh, uh, ito na yung update. Sayang, sayang yung ano, yung capital. So that's all for now. Uh, have a good day.